Nung bata pa ako, sinabi ng guro ko na isulat at iguhit ko daw ang mga bagay na gusto kong mangyari sa buhay ko sa susunod na 20 taon. Gamit ang lapis na bagong tasa at krayolang bagong bili ni ina, ay napakasaya kong inilinya at isinulat sa aking papel ang mga pangarap ko. Siyempre una na dito ang yumaman, magkaroon ng mansyon at maraming maraming sasakyan, maraming pera para fried chicken lagi ang nasa almusal at para sagot ko na rin ang recess ng aking mga kamag-aral. Siyempre gusto ko rin maging superhero, gaya ng napapanood ko sa telebisyon, at ang iligtas ang mga inaapi ang siyang aking magiging misyon. Gusto ko rin maging astronaut at tumapak sa buwan at maging kapitan ng barkong maglalayag sa malawak na malawak na karagatan. Basta gusto kong maging masayang masaya at syempre magkaroon ng sarili kong pamilya. Ayun ang nooy naging pangarap ko. Ngunit sa paglipas ng araw, ng buwan at ng mga taon, ay napagtanto kong di pala talaga basta-basta makukuha ang noong libreng pangarap na minsang pinangarap ko. Ang realidad na ang buhay ay lagi kang hahamunin, ang iyong pangarap ay minsang hahanginin at yung tipong kahit na anong habol mo, tila mas lalo itong lumalayo mula sa'yo. May mga pagsubok na sa'yo'y magpapadapa at problemang magpapanatili sa iyong pagkakahiga at kahit magawa mong makatayo, marami pa ring harang ang sa'yo'y pilit na magpapasuko. Dahil sa mga pangarap na ninanais, tunay ngang kailangang magtiis. Magtiis sa mga sinasabi ng tao, magtiis sa kanilang mga reklamo, magtiis at huwag indayin ang mga sugat na natatamo. Yung sinubukan mong tumayo, pero paulit-ulit kang nabigo. Sinubukan mong lumaban, pero sarili mo pala ang iyong kalaban. At kahit sinubukan mong maging matapang, panahon na rin yata ang humahadlang sa mga pangarap na minsang nabuo. Isang tanong, maisasakatuparan pa kaya ito? Oo, yan ang sagot sa tanong na ito. Dahil sabi nga nila, habang may buhay, may pag-asa. At habang may pag-asa, may magagawa ka. Dahil hindi pa huli ang lahat. Hindi pa. Kaya't muli kang maniwala at ika'y magsimula. Katulad nung tayo'y mga bata na ang mga pangarap ay abot hanggang tala.